Patuloy na nadadagdagan ang bilang ng mga nasawi dahil sa mga pag-ulan na dulot ng pinaigting na hanging Habagat. Ito ang balita ni Aiko Miguel.
Sa pinakahuling ulat ng N D R R M C kaninang alas dose ng tanghali, sampu na ang naitalang patay, pitong nawawala at pito na sugatan dahil sa patuloy na mga pag-ulan dala ng habagat. Ang lima sa nawawala ay pinaniniwala ang natrap sa flash flood sa loob ng river tunnel sa General Nakar sa Quezon. Pawang mga subcontractor ng M W S S ang mga biktima ng flash flood. Patuloy pa rin ang retrieval operation sa limang nawawala. Samantala, bineberipika naman ng Department of Health at Department of the Interior and Local Government ang pagkakakilanlan ng mangingisda na natagpo ang patay ng malunod matapos pinilit na maglayag noong August thirteen sa Barangay Kalaswagen, Brooke's Point, Palawan, habang nawawala pa ang kasama nito sa pangingisda. Sa kasalukuyan, kabuo ang dalawamput walong insidente kaugnay ng pag-ulang dulot ng habagat ang naitala mula sa Region three, Calabarzon, Mimaropa, Region six at N C R. Ang mga ito ay pag-apaw ng tubig mula sa ilog, pagbaha at flash flood, landslide, nasirang footbridge, gumuhong istruktura, buhawi o tornado, may bitak na dike at pagkalunod. May kabuo ang mahigit tatlumpung libong pamilya o katumbas ng mahigit one hundred fifty thousand na tao ang apektado ng habagat sa Region one, Calabarzon, Region six at N C R. Bumaba naman sa five thousand thirty-seven ang bilang ng mga pamilya o twenty-four thousand twenty-four na tao na ang nailikas sa animnapu't tatlong designated evacuation centers sa bansa. Payo pa rin ng N D R R M C sa publiko na maging mapagbantay at lumikas sa mga pinakamalapit na evacuation centers ang mga residenteng nasa low-lying areas.
We still advise the public to continue monitoring the observant the watch uh, of this uh, southwest monsoon for those uh, living in low-lying areas.
Nakapagkaloob na ang pamahalaan ng mahigit dalawang milyong pisong relief assistance sa mga apektadong pamilya sa N C R, Calabarzon at Negros Island Region o N I R. Aiko Miguel, U N T V News and Rescue, Camp Aguinaldo.